Hello guys, good morning. Ayan, welcome po sa ating another video. Dito na naman tayo sa ating update price list. Ayan, pagbibigyan ko kayo ng para kumuha, prepare nyo ang ballpen at papel para mag-umpisa tayo sa ating update price list ngayong August. Kasi medyo may nagbago, may bumaba, may tumaas. Ayan. Bago yan, intro muna tayo, tapos tuloy na tayo sa ating update price list. Ayan guys, nandito na tayo. Umpisahan natin sa tanso. Ngayon ay August 23, 2023. Ayan. Yung tanso natin ngayon guys is 405. Ayan, medyo tumaas na siya ng kaunti. Yung dilaw is 280 per kilo. Ayan. Radiator 210 pesos per kilo. Yung condenser is 200 pesos per kilo. Yung aluminum, dati 65 to guys, bumaba siya, bali 63 pesos per kilo. Ayan. Yung jalousie is 72 pesos per kilo. Ayan. Yung panta naman guys is 52 pesos per kilo. Bumaba siya ng bali 3. Ayan. Yung zinc guys is bumaba din siya, is 73 pesos per kilo. Yung tingga is ganun pa rin yung presyo niya, 65 pesos per kilo. Yung kaldero is ganun pa rin, 50 pesos pa rin per kilo. Yung stainless guys, ganun pa rin. Yung 304 at saka 204, ganun pa rin. Yung 25 to 30 pesos per kilo. Ayan. Yung plancha is 25 pesos per kilo, ganun pa rin. Yung bakal guys ngayon ay 16 pesos per kilo. Ayan. Tapalodo is 10 pesos per kilo. Yung yero is 8 pesos pa rin per kilo. Yung puti papel is 9 pesos pa rin per kilo. Yung karton is bumaba na naman siya guys, is 3 pesos na lang per kilo. Yung dyaryo ganun pa rin, 5 piso pa rin yung kilo. Sibak is 14 pesos per kilo. Yung pit is ganun pa rin, 10 pesos pa rin per kilo. Ayan. Mono is bumaba siya ngayon is 7 pesos per kilo. Yung malutong is 4 na lang po siya. Ayan. Yung lata is 5 piso ang isang kilo. Ayan. Yung waste po is 2 pesos per kilo. Yung bote, yung long neck, Emperador, piso, at saka yung bilog, gin, piso pa rin yung isang piraso. Ayan, yung dako tayo guys sa battery kasi may yung iba nagtatanong sa ano na kailangan daw malaman niya kung ano yung mga presyo ng battery at anong klase. So guys, sa battery tayo, take note ito. Yung MCB is 25 pesos lang po yun, isa. Yung 1SN, 260 ang isa. Yung 2SM, ayan, 470 pesos ang isa. Yung 3SM is 550 pesos ang isa. Yung 6SM ay 700 pesos ang isa. Yung 2D ay 900 ang isa. Yung 4D is 1,200 ang isa. Yung 8D is 1,400. Ayan guys, kung bago ka lang sa aming channel at gusto mo na mga ganitong video na ibabahagi namin sa inyo para malaman nyo ang ating extra income o kaya mga yung update price list natin, welcome po kayo sa aming channel. Magandang buhay. Maraming salamat guys sa suporta po ninyo pala. Ayan, nasa 3,000 na higit na tayo. Hindi ko na expected na mas lumalaki pa tayo. Nandito nga pala ako guys sa shop. Nandito na rin ako sa Bicol. Bali yung update price list natin is mini-message lang sa akin ng aking kaibigan. Ito po yung update price list na to ay sa Cavite po. At kung dito sa Bicol is magkaiba kasi ang tanso dito guys is bali ang bili lang, may kaibigan ko nangangalakal dito, is bali ang bili lang ng tanso dito yung pula baka nasa ano lang 200 plus lang, tapos 150 yung dilaw, ganon, magkaiba. Tapos yung bakal dito umaabot lang ng 8 pesos, mantalang doon sa Cavite is nasa ano, kaya depende po sa lugar yung ating mga presyo. Ayan, yung karton nga dito guys, piso lang ang kilo kasi napakalayo na kung dito may junk shop ka dito is dadalhin mo pa sa Manila yung trucking, mas wala kang kikitain kapag ano. Ayan, sana kuha ka ng kunting ideya. At kung bago ka lang sa aming channel, ulitin ko, pwede po kayong mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga video gagawin about sa iba't ibang uri ng mga idea. Guys, yung mga ganitong battery nga pala ay hindi po ito binibili sa junk shop, yung mga sa laruan. Ang bumibili nito yung may mga technician, yung mga electrical, yun, yung mga nag-ano kasi na nagagawa nila ito ng paraan. Kaya guys, magandang buhay.